Hi guys! Welcome back to my channel! Hi guys! Good morning! Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So if you were new here, please do not forget to click like, share, and subscribe. And also guys, i-bell all din po ang notification bell para din guys ma-notify kayo sa ating mga future uploads. So for today's video guys, samahan nyo ako, naka-day off ako today. Yung asawa ko ang nag-drive. Uh, ihatid niya ako doon sa shopping mall sa Marshall kasi guys, mamili na tayo ng mga pang-Christmas. So tingnan natin doon guys. Um, gustong gusto ko yun sa Marshall dahil guys ay uh, very reasonable po ang kanilang mga presyo. Hindi naman ako mamili ng marami guys. Ano lang, yung uh, mga importante lang na mga uh, ating ma ano doon, mabili doon. So so ayan guys, uh, samahan niyo ako, magkita tayo doon kung ano ba ang ating mabili kasi nandoon yung mga a little bit uh, low price bitaw. Tapos magpunta din ako guys sa Kohl's mamaya. Titingnan ko kung uh, mayroon ba sila doong mga ano din, sale din. So nag-day off ako kayo ngayong araw guys, nitong Saturday nag-day off ako. Kasi um mayroon kaming puntahan mamaya guys doon sa aming uh, friend doon, malayo dito, mga forty-five minutes ang pag-drive, kaya nag-day off ako today. Tapos magluluto pa ako mamaya guys dahil uh, magdadala man ng pagkain doon. So abangan na lang ninyo ka ako doon sa Marshall guys kung anong ating mabili doon, okay? See you in a little bit later. Guys, I'm already here at Marshall. So uh, let's start shopping. Um, I am looking for uh, naghanap ako guys ng mga white shirt. Yung puti na t-shirt para sa anak ko. Wala man. Wala na silang puti guys. Hanap tayo guys.
Kani ay nice. Wala talaga yung white shirt guys. Wala nang white shirt. Hmm, hanap na lang ako guys ng ano ba yung wala nang white shirt guys. Pantalon na lang binili ko. Tingnan natin yung aking ano guys, collection na mga plato. Tingnan natin doon sa ano. So hi guys, nandito na ako sa mga plato. Wow, amazing. Ay, asa raman eh, wala man. Tingnan natin guys. Maghanap ako ng mga plate. Yung ano, mga decolor. Yung may design. Wala ka. Grabe, ang ganda naman dito. Store is really nice. Wala naman. Plates. This is not the one. Hana, ang daming tao. Ah, here is the place.
I bet Carl was laying there.
Wala na. Wala naman yung ano. Katulad ng I really like. Wala na. Hindi rin. Guys. Oh my God.
Hmm, ito nandoon. Grabe guys, very busy here. There's a lot of people here. Guys, I'm still here at Marshalls. So, hanap ako guys. Oh, ang ganda guys, oh. Pang New Year ito eh. Pero naman guys, tingnan mo naman ang price. Sobrang mahal. Maghanap tayo ng extra small. Ang gaganda dito guys. Yung mga Calvin Klein pa oh. Nice masyado guys. Grabe ang ganda dito. Sige guys, I will continue shopping, okay? Nice. Abo, may size four. Ah, ito ang maganda oh. Oh, galing naman. Nakahanap na ako ng mga white shirt para sa anak ko. Ayan oh. Ayan. Yung anak ko guys, uh, he really like white shirt. So,
Well, there's like pajama pants.
ayan guys.
So
Aba, mayroon din para sa akin. Ayan oh. Ang cute naman.
So ito guys, para sa anak ko. Oh. Nakahanap na ako. Hi guys, so this is my my collection guys. Uh, I really like this, but it's uh, eight dollars each. Ang ganda guys, grabe. Ang ganda ito yung ano ko eh. At saka ito naman guys, oh, ang cute. Oh, ayan oh. eight dollars each. Supposed to be fourteen dollars. Ayan. Ang ganda dito guys, oh. Para unsa man ka ni? Merkado. Gamay ra pang dinner, nice. Guys, I'm continue shopping here. Ipakita ko sa inyo guys ang aking nabili. Tingnan nyo guys, nakahanap ako ng Bose na computer na ano, speaker. Ayan guys, oh, maganda oh. Ayan. Samahan nyo ako guys, grabe ang ganda dito. Hi guys! So, tapos na po ako nag-shopping guys. Grabe ang daming tao guys. Ang daming tao dito. Alam nyo guys, grabe ang daming tao dito guys. Tapos naman, ay grabe ang traffic sa mga cashier. So, at least guys, nakabili ako ng mga pangregalo ko sa aking mga sa aking bugtong itik. Alam mo naman yan guys, kailangan ng mga ating anak na pang winter ba, mga pang winter. So, nakabili ako guys, hindi ako nakabili ng suit dahil sobrang mahal. Pero, babalik ako next week. So, pakita ko na lang sa inyo mamaya guys. Tingnan natin kung ano yung aking nabili. Pakita ko sa inyo mamaya guys pag uwi ko sa bahay. So, uuwi na ako guys. Uwi na ako sa bahay. On the way na ako. Kasi may lakad pa ako mamaya. So, ipakita ko na lang sa inyo mamaya guys kung unsa akong mga napalit. Ayan mga ano guys, mga magaganda. So, magkita na lang tayo sa bahay guys.
Hi guys! Nandito na pala ako sa bahay guys. Galing ako nag-shopping. Sobrang lamig sa labas guys. Kahit maali, parang maaliwalas ang panahon. Pero sobrang lamig sa labas guys. Sobrang lamig. So, uh, tapos na ako nag-shopping guys. Ipakita ko sa inyo yung aking mga nabili. So, mabuti guys kasi wala pa dito yung anak ko. Um, at saka guys, ayaw niya ng kuan.
Ayaw niya nang uh, bilihan ko siya guys ng damit. Ayaw niya. Kasi nga daw, ano daw, uh, gusto niya guys, pira lang ibigay ko sa kanya. Pero, uh, naisip-isip ko, bilihan ko siya ng damit guys. Kasi winter, winter man dito sa U S, malamig man. So, nagpunta pala ako guys sa Marshall. So, ito yung mga, pakita ko sa inyo guys, ang aking mga nabili doon sa Marshall. So, una, nakabili ako guys ng, tingnan nyo guys, oh, Bose na computer. Ay, computer, Bose na speaker. Kasi guys, minsan gusto ko yung magpunta tayo sa park, nga dalhin natin. I-wrap ko pa ito guys, pang Christmas. Hindi alam ng mga dalawa kong uh, mag-ama rito. Tapos, nakabili din ako guys ng serum. Tapos naman guys, ang dami kong binili kasi pangregalo natin sa ating mga asawa. So ito guys, iregalo ko sa asawa ko. Ayan guys, oh maganda oh. Sobrang ganda ito guys, oh. Mm. Para sa mag-ama ko at saka sa asawa ko. Magkapare-pareha na kasi ang size nila. Tapos ito pa din guys. Yan. Ito mga, mga ganitong brand. Maganda siya guys, oh. Pang Christmas ba guys? Tapos naman, ito para sa anak ko, para sa kanyang concert. Uh, ano siya guys, uh, black ba na, na black na polo. Kasi ano siya guys, nasa orchestra kasi yung anak ko. Medyo may kamahalan ng konti, pero sige lang. Uh, magkano ba to? Na fourteen na uh, fifteen dollar guys, not bad. Tapos naman guys, ito pa oh. Ito lang mga nabili ko. Siyempre, white shirt. Gustong-gusto ng anak ko guys ng white shirt. So, kabili ako nito. Mabuti guys, kay wala pa siya rito. Ayaw niya ng ano eh. Ayaw niya ng damit eh. Kaya, pakita ko muna sa inyo guys. Ayan guys, oh. Puti na naman kasi gustong-gusto nga niya yan mga white. Tapos naman guys, i-wrap ko pa ito sa Christmas. Pinakita ko na lang sa inyo guys kasi nag-shopping, nag-shopping ako sa Marshall. Nagpunta din ako guys sa Kuan, Kohl's. So ito yung nabili ko guys sa Kohl's. Tapos ito yung ano, ah, yan guys, nakagasto ako ng Kuan, ninety-seven dollars. Unya, mayroon akong ten dollars na gift cash. Tapos nakabili ako ng belt para sa asawa ko. Pang Christmas guys ba? So, ayan. So, naawa naman ako sa asawa ko guys. Yung belt niya, ang talagang sirang-sira na. Binilihan ko siya. Tapos naman, ito naman para sa aking anak na naman. Kasi ganito ang mga gusto, ganito. Ganito yung mga gusto guys, na may mga kuan talaga. So, buti nga wala pa siya rito. So, ito yung mga nabili ko guys. Kita ko lang sa inyo guys kasi nag-shopping tayo. Ayan. Mga ganito ang gusto ng anak ko. So, ayan po. I-wrap ko pa ito guys. Ilagay ko sa ating Christmas tree. So, I hope nag-enjoy kayo guys sa ating uh, video for today. So, paki-like na lang din po. At saka, kung hindi pa kayo guys naka-konekta dito, ipalihog lang po ko diha og uh, kung gusto lang po ninyo mag-connect, sobrang salamat kaayo sa inyo. At saka guys, comment down below po para maano tayo guys, uh, para malista ko na po ang mga pangalan ninyo again para sa ating pamaskong handog. Huwag kalimutan guys, uh, mag-live tayo. So, ma medyo marami na akong nalista. So, shout out sa mga nag-comment at saka at saka ano, abangan ninyo guys ang ating live. Ayan, salamat sa inyo guys. God bless po.
Bye guys! Thank you so much for watching! And have a blessed day! Bye-bye!